Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Siyempre, August twenty-one na po mga kalaki ng alas onse po ng umaga. Ano pang hinihintay nyo dyan mga kalaki? Habang nagla-lunch, habang nagpe-prepare, habang nagluluto o habang anumang ginagawa mo dyan, buksan mo na ang cellphone mo at alam mo ba na ang mga lucky numbers na ibibigay natin ngayon mga kalaki ay napakaswerte naman po mga kalaki dahil sinumada ko po ito sa mga uh, nakita ko po mga tinatayaan ni Lola ng uh, nung araw mga kalaki sa kanyang notebook na maliit. Kaya ito na mga kalaki, gusto ko po mas marami pa tayong mapanalo ngayon pong August na to. At gusto ko isa ka sa mapapa, mapapabilang sa winners namin na maipopost namin sa aming Facebook page araw-araw. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po ngayon mga kalaki. Kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na mga kalaki, ilista mo ang mga lucky numbers na magugustuhan mo. Ilaban mo yan, tayaan mo ng tatlong beses mga kalaki sa three days ha, bago po natin bitawan or palitan. Kaya kung handa ka na, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers. Pero bago yan, alam niyo na, inom muna ako ng tubig. Mm. Mm. Okay. At habang wala pong bumibili mga kalaki, syempre, siguro nagla-lunch na rin sila. Ah, vlog-vlog muna tayo. Ito na po ang ten digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number thirty-three, number twenty-seven, number twenty-nine, number forty-one, number forty-eight, number fifty-two, number thirty-six, number twenty-three, number eighteen, at number ten. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number twenty-one, number twenty-five, number thirty-eight, number twenty-two, number ten, number twenty-six, number thirty-three, at number seven. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number twelve, number fourteen, number seventeen, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-six, at number three. At ito naman po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Kunin mo na. Ito na po number eighteen, eighteen na, number eighteen, number twenty-one, number twenty-five, number twenty-three, number ten, at number sixteen. At ito naman po ang six digit lucky number zero to nine. Kunin mo na mga kalaki, ibibigay ko na. Number eight, number five, number one, number nine, number seven, at number two.
At syempre po mga kalaki, ito naman po ang five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Ito na. Number twenty-one, number twenty-eight, number thirty, number thirty-two, at number thirty-six. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga jack price, ang jackpot price ng Lotto Pilipinas mga kalaki. Pero bago ko ibigay yan, dapat po mga kalaki ha, sa mga nag-aabang po dyan, mga lucky followers natin, sa mga bago dyan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat po ngayon mga kalaki. Kinukuha po yung picture ko, picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nafa-follow mga kalaki, hindi rin po kami yan, okay? At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki, hindi po kami yan. Mga fake account po yung mga yan, subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi nga po fake po sila, hindi niyo po ako makakausap dyan. Ito po ang legit na account na ginagamit natin ngayon mga kalaki at pwede niyo po ako makausap dito, lalong-lalo na po sa mga sasali sa private consultation na message na po kayo dito mga kalaki sa account na to. Red Parunquin, lagi niyo po i-check ang followers. Meron po tayong three hundred twenty thousand plus followers. Ito po yung ginagamit natin ngayon mga kalaki. At meron din po tayong uh, kalahating milyon na account, pero ito po ang ginagamit natin ngayon. Red Parunquin na may three hundred twenty thousand plus. At syempre po, meron tayong Aris Gatchalian na account. Okay? Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred forty-eight thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad dyan sa messenger niyo. Okay? Basta po naka-follow at nag-share ng videos namin. Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng, pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito, swertihin ka mga kalaki. Baka dito palarin ka pag sumali ka sa private consultation. Tulad nila, napanalo na natin sila mga kalaki at bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digits na tatayaan mo sa araw-araw mga kalaki. Okay? At every three days magpapalit po tayo ng numero. Okay? Sa mga sasali po na interesado, baka dito ang swerte mo, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung ibang tao mga kalaki. Okay? At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng August, September at October. Okay? Sali na mga kalaki at ito na, ituloy na po natin ang pamimigay ng six digit lucky numbers, Lotto Pilipinas, six forty-two, kunin mo na. Number thirty-four, number ten, number sixteen, number twenty-seven, number twenty-nine, at number thirty-one. At ito rin po ang six forty-five, number eighteen, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-five, number thirty-eight, at number forty-one. At ito ang six forty-nine, number twenty-six, number fifteen, number twenty-three, number fourteen, number seven, at number nineteen. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number thirty-eight, number forty-three, number forty-seven, number fifty-one, number sixteen, at number eighteen. At ito po ang pinakalasang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na mga kalaki, ito na. Number nineteen, number twenty-two, number twenty-five, number twenty-eight, number thirty-four, at number thirty-seven. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Pwede nyo po yan tayaan mga kalaki at pwede nyo pong i-rumble ang mga lucky numbers natin kanina na two digit, three digit, four digit po mamaya. I-rumble nyo po yan para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo kaya mga kalaki ha. Tutok-tutok na po rito at syempre, shout out time na po tayo. Shout out po tayo mga kalaki kay eto, kay Ma'am Mirna Sandoval. Ayan po ng ano to, uy, dyan po sa Capiz. Siya mga taga-Capiz po dyan. Hello po kay Ma'am Mirna Sandoval, taga-Capiz. Shout out po sa inyo. Humihingi sila ng three digit lucky numbers at four digit lucky numbers. Sige po, bibigyan ko po kayo. At syempre po mga kalaki sa mga, ayan po sa mga vegetable vendors naman po, dyan po sa may Aringay La Union. Ayan po sa mga vegetable vendors dyan sa Aringay La Union. Shout out po sa inyo dyan. Nagpupunta po ako dyan sa may Kabat sa San Fernando. Bumi-, bumipitas ako ng ubas. Shout out po. Ayan po sa mga vegetable vendors dyan, sa lahat po ng vendor, tsaka mga pasalubong sa mga dried fish dyan. Ako po, hello po. Ah, nagpapabati po sila Sus-, Ate Susan at sila Ma'am Ella. Hello po sa inyo. At humihingi sila ng two digit lucky numbers. Sa wedding po, ibibigay ko po sa inyo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, message lang po ng message, comment po ng comment. Pag nabasa ko yan at dapat naka-follow ha, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!